So pag mahaba ang liig, magkakalaman. Pagka naiipit ng dahon, ay walang laman. Spray tayo. Mag-i-spray tayo ng palay. Yung pag-i-spray natin ng sapaw, no? So number one dito na kailangan, kailangan kasi is yung tinatawag na foliar fertilizer. Spray tayo ng Probio para pumintog, bumigat ang bunga ng palay. So itong sapaw po, ibig sabihin tapos na yung pollination process. Wala nang bulaklak to. Malinis na, wala na yung kanyang pollination. Wala na siyang amuging. Ayan. Wala ka na makikita ang bulaklak, oh. Close up natin, ah. Mayroong nag-comment na ano daw, hindi raw namumuno. Ano ba ibig sabihin nun? Yung palay raw ay hindi namumuno. Ano hindi namumuno? Meaning to say, walang laman siguro sa ilalim ang ibig niya sabihin. Check natin. Ito po ah, ang tip ko sa inyo ah. Alam mo, malalaman mo na ang palay ay mahina ang pamumunga kapag ka ang dahon niya o itong flag leaf ay nakayakap pa dito sa sa uhay. Pero pagka ganitong malayo, ito, tingnan nyo, oh, ang layo ng liig, di ba? Ang dahon, itong dahon, oh, ito yung dahon. Ito pa yung dahon. Pagka ganyang mahaba yung liig, magkaka, magkakabutil po yan hanggang ilalim. Ayan. Ma, ma, may, may butil po yan hanggang ilalim. So hindi ko makuha kung ano, hindi ko magets. Lahat yan ganyan, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Malalayo, oh. Pag ito nababalot, nababalot ng dahon, malaki ang tendency na hindi po magkakalaman. Ito po ay, actually may laman na nga eh, oh. Ayan, oh.
Nagkakalaman po yan hanggang dulo, basta't ganyan. So pag mahaba ang liig, magkakalaman. Pagka naiipit ng dahon, ay walang laman.
So maidagdag ko lang po mga ka-agrit, ano? Kaya po nagkakaroon ng mga tinatawag na mga immature grains. Kumbaga nag-aanihan na pero yung grains mo eh nababalot pa ng dahon. Usually yan nangyayari lalo na pag nagta-top dressing po tayo ng mga matataas ang nitrogen, lalo na yung urea. Mga nasa sixty days na, seventy days na yung palay, nilalagyan pa natin ng urea. Dahil nga napansin nyo parang mapusyaw na mapusyaw yung palay ninyo, <laughs> eh nagkakraming kayo tapos nilalagyan ninyo na lang ng urea, no, para bumerde yung palay. Pero ang totoo nun, kapag ganun kasi madidisturb yung tinatawag na maturity ng palay. So babalik na naman po siya sa vegetation. So babalot ng dahon yung lumalabas na bunga. So ang dapat po dyan, pag ganyan, hayaan nyo na po yan. Uh, mag-spray na lang po kayo ng mga foliar na matataas ang mga potassium content. In this case kasi organic fertilizer po yung ginamit lang natin dito. So parang by nature talagang uh, pinick up lang ng halaman yung mga kinakailangan niyang nutrients dun sa lupa. Ang pinakamaganda niyan para mas mapabuti yung halaman is mag-additional lang po kayo ng mga uh, supplement katulad po ng foliar fertilizer na mataas ang potassium content para po nang sa ganun eh lalo-lalo na po yung horm- may hormones na foliar, no? Katulad po ng Probio foliar fertilizer, may growth hormones po yan. So tendency is mababatak niya yung liig ng palay. Kaya malaking tulong po yung foliar fertilizer during last stage, lalo na last stage ng palay, no? Mga nasa seventy days, spray kayo niyan. So para lumabas po, mapilitan lumabas yung uh, buong bu- uh, uhay ng palay galing doon sa pagkakaipit ng dahon. So yun na nga po, nag-spray na tayo ng Probio Foliar Fertilizer. Naka-live naman po tayo, so wala tayong naging video ng pagkaka-spray natin. Pero nandiyan po sa live, so magkasunod-sunod lang po itong pagkaka-upload ng video. Uh, ginamitan na po natin ito ng power sprayer para nasa ganun sa pilapila lang tayo dumadaan. So yung mga technique po ng pag-i-spray nandiyan rin po sa live natin. So yun po yung ating uh, update sa inyo for today tungkol po sa pag-i-spray ng Probio Foliar Fertilizer dito sa ating uh, walang inaabonong commercial fertilizer na demo trial at saka dito sa ating uh, zero abono o yung wala talagang inabonong organic fertilizer, walang inabonong synthetic fertilizer, and yet maganda naman yung kinalabasan ng palay. Malalaman po po natin yan hanggang sa mag-ani kasi po ngayon ay nasa seventy days na po yung ating palay. So thank you very much mga ka-agrit. Lagi tatandaan sa ating munting channel, Noel AgriTV, para may bida. Pakishare nyo naman po yung ating uh, video. Salamat po sa mga nag-share, sa mga nagla-like, at saka sa mga nag-follow, sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel na Noel AgriTV.